Ito, Sir Nat Graphics. Yun oh. <laughs> Yun. Ito na mga boss. Boss oh. Didikitan na natin yan dyan mamaya oh. Yan, alright mga boss, good afternoon. Yeah. And vlog-vlog na lang ulit tayo ngayon mga bossing kasi uh, okay na yung sticker natin. So kukuhanin natin kay Boss Nat Graphics. Alright. Okay, may audio ko. Yung nakarang audio ko parang ang ingay eh. Binawasan natin, naka negative three siya. Subukan natin ngayon kung okay. Wala ba akong naiwan? Wala naman, di ba? Ay, sana wag umulan. Dilim na naman ah. Thank you, Chip. So, i-vlog lang natin yung pagkuha natin ng ano, ng sticker natin. So, medyo malayo-layo pa naman, pero dito lang tayo nag-start mag-vlog para maiba naman. Yehoo! Okay ba yung audio ko mga bossing? Kasi yung uh, nakaraan, napapansin ko, pag medyo mabilis parang garal-garal yung boses ng mic natin. So, tinry kong i-adjust lang yung gain niya kasi nakaraan, naka-zero lang. So, ngayon, tinry ko ng negative, negative three. Ewan ko kung anong mangyayari. <laughs> So, sana maganda yung, yung output, no, para at least hindi nakakasagwang pakinggan. Pangit na nga yung boses natin. <laughs> Pangit, pangit pa yung audio. Ay, putik. So, shawarawarawat na lang ulit dun sa ating mga ano, ano. So, saan ba ako dadaan dito? Walang daan. Ang hirap dito, mag, ang hirap sumingit, mga bossing. Ayun, oh. Ang taas eh. Di ako makasingit. <laughs> Kapos yung pa ako eh. Kapos. Buti na lang mabil, ma, ano siyang iikot-ikot, iliko-liko. Ang hirap sumingit. Ah. Up, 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 up. Medyo malaki yung aking ano eh. Ang hirap sumingit. Ang haba nung aking ano, nung aking, ang lapad ng sasakyan natin, ng motor natin. Feeling ko sasabit yung side mirror ko eh. Pero at least, di ba, naisingit-singit na natin. Medyo nagamay na natin ng kahit paano. So ayun nga mga bossing, nabalik lang tayo dun sa ating sticker na ipapaprint. Wala lang kasi akong magawa nakaraan, kaya kung anong pinag dudut-dut ko sa cellphone ko, ayun, nakagawa tayo ng sticker na bago. <laughs> Simple lang siya, hindi ko lang hindi ko lang sure ah. <laughs> So sa mga naghahanap ng ano ng uh, printing services, mag-message lang kayo kay Sir Jonathan. Yan, napaka-responsive naman nila. So bali dyan din ako nagpagawa ng ating ano, ng ating temporary plate para dito sa A D B, saka yung ating uh, luma na plaka dun sa ating Mio. Tapos yung ano namin, yung corporate lanyard, sa, sa kanya din namin pinagawa. Ang ganda ng design eh, nagustuhan nung, nung pinakang head namin eh. Alright. <laughs> Papauwi pa lang ako, time check mga boss, three thirty-seven. Nandito pa lang tayo mga boss, ito, paano pa lang, pag gate three pa lang ako. Pero malayo pa yung ating ano eh, pupuntahan eh. Sa ano pa tayo eh? Sa Uh, Kawit pa yun. Alright mga boss, nandito na tayo sa ano na to, sa Potter River Drive. Papasok na tayo ng Bacoor ulit. Mas madali yung daan dito eh. Dito yung madalas na daanan namin kapag ka ako ay naghahatid kay Inday. Kasi dire-diretso siya, tapos wala masyadong traffic. Ito yung ah uh, shortcut na daanan eh. Kapag ka papunta ka ng dyan sa Manila, ang labas mo niyan dyan na sa ano, sa may P I T X. Kaya mas mabilis yung daan dito kasi nga ganito, walang masyadong traffic. Pero pag umaga, ang dami ding dumadaan, may mga uh, four wheels din. So yun ang pag natsambahan mo lang. Pero unlike dyan sa ano, sa mismong service road dyan sa uh, mga daanan ng jeep, mas maluwag dito, mas mabilis dito. <laughs> Wala pang ano, wala pang traffic light, kaya dire-diretso siya. Malapit na malapit na tayo. Ito na yung intersection dito sa ano, yung papasok ng expressway. So malapit na sila Boss Jonathan dito, sila Sir Jonathan. Makakapagdikit na tayo sa ating motor ng sticker. Yehoo! Kakanan na tayo dyan sa ano, dyan sa kanto na yan, Mana Town Center. So dito tayo liliko mga bossing nyo. Paunahin ko lang to. Pasok. Yun. Yehoo! So yung kila Sir uh, Jonathan pala is ito, nasa likod sila ng ano, Evo City na ginagawa. Ayan oh, ito yung progress ng Evo City. Evo City nga ba? Ayun yung S N R. Ano, ano daw yan eh, parang magiging uh, business center dito sa sa Cavite, no? Ay, ito pa oh, ganyan pa oh, sa kabila. Ano? Lawak. Woo! So ito, dito tayo. Kakaliwa tayo din eh. Bali sa subdivision sila eh. Dito tayo. Tapos, dito ba yun? Tama ba? Dito, alam ko dito eh. Ah, ayan ah. Not Graphics, Printing and Design Services. Ayun. Tao po. Boss! Okay lang, naka-vlog ako. <laughs> Ito, sir, Not Graphics. Ayun oh. <laughs> Yun oh. <laughs> Yun. Ito na mga boss oh. Didikitan na natin yan dyan mamaya oh. Madumi pa eh. <laughs> Hi. <laughs> Sige sir. So ayun mga bossing, sa mga gusto magpa-print to. Ayun oh. Not Graphics. P M lang kayo sir. <laughs> Shoutout kay Boss Archie. <laughs> Boss Archie, ano? Laging harap sa Boss Archie eh. Boss, thank you ah. Yun oh. Thank you po. Yes sir, thank you. Ito muna natin, baka malukot eh. Okay. Boss, thank you. Nakuha na natin yung ating stick ha. So yan, sa mga gusto magpa-print oh. Yan lang kay Boss Jonathan. Ano din yan, angler. Hindi pa lang tayo makasama sa schedule niya. Hindi siya madalas mag-spot sa ano, dito sa Cavite City. So soon sana maka-join sa fishing trip nila, no. So ano mga bossing, hanggang dito lang yung video natin. <laughs> Ano lang to, short vlog lang talaga mga boss. Atin lang binlog yung ating bagong sticker. Yehoo! So sa mga gustong Ah, humingi ng sticker, ano lang kayo. Sipo lang, kaway lang, sabay hiyaw. <laughs> Alam na natin yan. Alright. Alright. Alright, mag, mag-outro na ako yung aso eh. <laughs> Putik na yan. <laughs> Ganado. <laughs> Alright mga bossing, hanggang dito na lang at medyo matraffic na rin, oh. Kita-kits sa susunod nating uh, vlog. Yoo! Peace! Ano, peace or fish? <laughs> Fish!
Ayan mga boss, ididikit na natin ating sticker. Shout out kay Sir Nath Graphics, kay Sir Jonathan. Ayan, dito natin ilalagay, oh. Yun, oh, saktong-sakto, di ba? Ayan, sakto, maliit lang siya. Tara, dikit natin. Ayan, dyan natin ilalagay, di ba? Mamaya na ikaw. Ayan, dyan natin ilalagay. Punasan muna natin. Yan. Ayan muna, ha? Hold on. Paano kaya ito? Ayan, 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 ayan. Ay, ganyan, oh. Yan, sakto lang siya. Shhh. Ayan, tanggalan yan, ha? Yan. Okay lang naman siya dyan, di ba? Yan na. Say hi. Hi, vlog.
Bye bye.
<laughs> Yun, no? So, yun. Shout out mga bossing. Yan, lagyan na natin ng sticker. Sheesh!